Isla Maganda. Kaway-kaway kami, bumabati, mga magiliw na batang munti. Simple lang ang buhay, masaya't makulay, halina sa aming isla, Isla Maganda. Dito kami ay tulong-tulong sa isa't isa, sa gaan o hirap, sama-sama sa laro't pag-aaral, mga awit at sayaw. Halina sa aming Isla Maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Halina sa Isla Maganda.
Kalahating oras na siyang nakaganyan. Paano niya nagawa yan?
Ang paa ng tuko may mga hibla at maliliit na buhok na nakakatulong sa kanilang kumapit ng madikit.
Talaga? Baka ako rin. Wala. Sana may paa ako na gaya ng tuko.
Naku po! Anong nangyari, Siti? Tingnan niyo si Ping! Sabihin niyo kung anong nakikita niyo!
Manok?
Hindi lang basta manok! Isang malungkot na manok!
Paano mo nasabi?
Hindi masigla ang pagbukbok-bok niya. Kapag masaya kasi siya, palakad-lakad siya ng ganito. Bok, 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 bok. At tingnan niyo rin ang mga balahibo niya. Hindi makapal at masigla. Bakit kaya? Alam ko na kung bakit.
Nagsasalita ka ng salitang manok?
Hindi ko kailangang matuto ng salita ng manok para malaman na hindi siya masaya sa bahay niya. Tingnan niyo nga, oh.
Medyo nakatabingi nga.
Tsaka medyo maliit.
Oo nga. Ngayong tinitingnan ko, mukhang kailangan nga niya ng konting pag-aayos. Kailangan ni Ping ng bagong bahay.
Alam ko na kung paano aayusin yan.
Meron ako naisip na maganda.
Ako ang may magandang idea.
Hindi. Alam ko na kung paano aayusin yan.
Makinig ka sa akin. Ako ang nangungunang tagapagpasigla ng manok sa isla.
Alam ng lahat na ako ang nangungunang tagapagpasaya ng manok dito sa atin. Ping, anong gusto mong mangyari? Paka! Paka! Oo, tama! Magpaligsahan tayo! At ako ang maghuhusga kung kanino ang pinakamagandang plano para sa bagong bahay ni Ping.
Sige ba? Magarbong manok si Ping, kaya kailangan niya ng magarbong bahay. Sa plano kong magarbong bahay, may kasama tong magarbong hardin na ang tawag ko ay Hardin Tiktilaok! Taran! Isipin mo, Ping, naglalakad-lakad ka sa malilim mong hardin. Tapos, humahalimuyak kahit saan ang bango ng mga bulaklak.
Tumatakbo na sa isip niya.
O baka gutom lang talaga siya.
May mas maganda akong ideya kesa dyan! Isang tulugan na bagay sa isang reyna gaya ni Ping. Maaliwalas at napakakampante sa preskong silid tulugan na ito. Tingnan niyo! Tinutuka niya mga unan! Mukhang gustong-gusto niya!
Wala yan! Oh, eto. Isang bonggang kusina para kay Ping na may dumadaloy na patuka, malinis na tubig at may lagayan ng merienda.
Ngayon pa lang natatakam na si Ping.
O baka medyo naiirita na siya.
Gusto ba ng ganitong sosyal na banyo ni Ping? Gusto niya! Inupuan na nga niya agad eh.
Baka naman pagod lang siya.
Ping, alin dyan ang gusto mong gawin? Pili ng isa! Ping! Pili ng isa! Ping! Ang gaganda ng mga naisip niyong plano! Gusto niyang gawin lahat!
Talaga? Mas mukha siyang aligaga sa akin eh.
Tapos, gusto ni Ping na ilipat ang bahay niya sa itaas ng burol para may maganda siyang tanawin.
O sige, inilista ko yung mga materyales na kakailanganin natin.
Ayos! Maliban sa unan at patuka, lahat na nandyan makukuha na natin sa burol. Tara na!
Maghukay na tayo! Kailangan natin lahat ng mga halamang to para sa hardin tiktilaok.
At itong mga kawayan na to at yung mga dahon ng anahaw doon, kailangan para sa kama ni Ping.
Dala ko ang mga tabla at alambreng bakod mula sa lumang bahay para magamit uli.
Ang dulas! Sana lang talaga may mga paa akong gaya ng sa tuko.
Oras nang itayo ang bahay. Ping, ikaw ang magiging pinakamasaya at pinakamagarbong manok sa buong isla. Uy!
Uy!
Grabe!
Grabe!
Ang ganda!
Ang ganda!
Ping, anong tingin mo sa napakaganda mong bahay? Ping, nandito oh. Dito ka tumingin. Ping! Huli ka! Ayan, masaya ka ba? Bakit parang hindi naman siya masaya?
Paano mo nasabing hindi siya masaya?
Eh, wala naman siyang ginagalaw sa mga bagong gamit niya at hindi siya gumagawa ng masiglang tilaok.
Dato, ikaw ba nagsabi ng...
Nako, kapag narinig mo ng si Dato, ibig sabihin may problema.
Medyo napansin ko lang na para magawa natin ang malaray ng bahay ni Ping, ang dami-dami nating pinagtatanggal at pinagkukuha sa burol para magawa to. Pero sa tingin ko, magkakaroon ng problema kapag may dumating na. Ganyan! Pasok tayo lahat sa bahay!
Pero bakit problema kapag ginamit ang maraming halaman at iba pang bagay sa burol?
Kinakapitang mabuti ng mga ugat ng halaman ng lupa sa burol, lalo na kapag malakas ang pag-ulan. Pero binunot natin lahat ng mga halaman, kaya kapag umulan, nagkakaroon ng pagguho ng putik.
Ang mas matindi, meron ding gumuguho bahay ng manok!
Hala, tingnan niyo ang burol!
At ang magarbong bahay ni Ping, naging maputik na bahay. Sinira natin ang burol at ang malungkot pa, binigo natin si Ping.
Ako lang ba to? O talagang mukhang ayos lang si Ping?
Mukhang masaya nga siya.
May bubong siyang panlaban sa lakas ng ulan o init ng araw.
Yun lang ay sapat na para sa isang manok. Ako, gusto ko ng magandang unan.
Mga bulaklak.
Malaking banyerang liguan.
Pero hindi yan kailangan lahat ng isang manok.
Pero sa tingin ko, ang burol kailangan ng mga kawayan, ng mga palumpong, mga halaman at kung ano-ano pa para mapigilan ang pagguho ng lupa.
Siguro dapat nating ibalik yun lahat.
Pero siguro magugustuhan pa rin ni Ping ang bagong pwesto. Gusto ng mga manok na may maganda rin silang natatanaw.
Maganda ang naisip mo, Mo!
Ay nako, paanang tuko. Di yun mawawala sa isip ko sa mga ganitong sitwasyon.
Ang ganda!
Ito ang bahay na may magandang tanawin at nasa matibay na burol pa na hindi magpapakawala ng putik pag umulan ng malakas.
Masayang masaya si Ping! Masigla ang mga balahibo niya at masigla na rin ang tilaok niya! Masayang manok, masayang burol! Lahat tayo masaya!
Lahat tayo masaya!